Dabarkads Miles Ocampo, namula sa sobrang taas ng energy nito sa pagsayaw. Dabarkads Maine, pinag-aralan na ang pagsasayaw sa Obando. Henyo Master Joey De Leon, nagsalita na sa isyu, at may mensahe daw sa direktor na si Darryl Yap. Sagot ni Mayor Vico Sotto sa isyu patungkol sa kontrobersyal na pelikula, hinangaan ng mga netizens. Marami nga ang mga humanga kay Mayor Vico Sotto, matapos na siya naman ang tanungin ng Philippine Star, patungkol nga sa isyu, at sa talaga namang kontrobersyal na pelikula ni Yap. Dahil matapos nga siyang matanong patungkol dito, ay hindi nga siya nagbigay ng comment, dahil hindi sa wala siyang opinyon, kundi dahil hindi daw siya ang dapat mag-comment sa issue, at kulang daw ang kanyang kaalaman sa issue na ito. At bukod nga dito, ay hindi din daw nila ito napag-uusapan. Na kung saan, ay sinabi nga niyang, "Tingin ko hindi ako dapat mag-comment doon, not because I don't have an opinion, pero baka kulang yung kaalaman ko, pati doon sa kaso, kulang. Hindi naman namin siya napag-usapan, so baka hindi ako dapat mag-comment." Tinanong din dito si Mayor Vico, kung sa tingin ba niya ay may kinalaman sa kanya ang paninira na ito, o baka may kinalaman daw sa politika. Na kung saan, ay ang sinagot nga lang dito ni Mayor Vico na, "Wala naman po." O tingin daw niya ay wala naman itong kinalaman sa politika. Na talaga namang hinangaan ng marami, dahil sa naging sagot na ito ni Mayor Vico, at sa pagiging honest daw nito sa kanyang mga sagot. Gaya nga ng ilang comments na ito, na talaga namang napahanga kay Mayor Vico. Tila may patama naman din daw nga ang nag-iisang henyo Master Boss Joey De Leon, matapos na may sabihin ito na tila, ang direktor daw na si Yap, ang pinapatamaan nito. Nangyari nga iyan, noong Sabado January eighteen, sa segment na Bawal Judgmental Ka Ba, na kung saan, ay mga nagta-travel ang mga bisita nila dito. Hanggang sa may sinabi na nga dito si Boss Joey, at sinabing, "Yan ang magaling, yung mga nagbablog yan ang gawin nyo, hindi yung puro chismis at paninira ang iniisip ninyo." Na ayon nga sa ilang mga comments, matapos itong sabihin ni Boss Joey noong araw na iyon, ay tila ang direktor nga daw na si Yap, ang tinutukoy dito ni Boss Joey.
Samantala, sa segment naman na Gimme five, laro ng Barangay Henyo, ay dahil taga Obando Bulacan ang mga napasabak sa hulaan, ay nag-request naman dito ang mga Dabarkads, kung paano ang pagsayaw sa Obando, o yung tinatawag na Obando Fertility Rites. Kaya naman, habang ginagawa ng Gimme five player ang pagsayaw na ito, ay biglang ang sinabi dito ni Bossing, na dapat pag-aralan na daw ito ni Maine. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Na syempre, ay agad naman ngang ginawa at sinayaw ito ni Maine. Pero, bigla namang nagulat dito si Maine, nang biglang mag-iba ang step nito. Kaya naman napasabi na nga lang dito si Dabarkads Maine, na baka daw pumunta siya ng Obando, at ito ang isayaw niya, dahil nga sa biglang nag-iba ang step ng Gimme five player habang sumasayaw ito. Sa segment naman na Periphery, ay talaga namang kinatuwaan at kinaaliwan nga ng mga manunood at mga netizens, ang taas ng energy ni Miles. Na kung saan, ay tuwing tama ang sagot ng Periphery player, ay hataw nga itong sasayaw sa taas kasama ang mga audience. Na naulit pa nga matapos na tumama ulit ang naging hula ng Periphery player. Pero, sa jackpot round nga, ay nagkamali na ito ng hula. Pero dahil pinaghandaan na ito ni Miles, ay kahit na nagkamali ang Periphery player, ay pinaplay pa rin ni Miles ang music, at makikita ngang nasa mas mataas na siya pumunta, para hataw na sumayaw dito. Na makikita pa nga si Miles, na nasayaw pa rin sa taas, bago naman mag-commercial ang Eat Bulaga.
Na kahit nga ang mga netizens na nag-comment sa kanilang YouTube livestream, ay talaga namang kinatuwaan at kinaaliwan nga ang ginawang ito ni Dabarkads Miles. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?